Before I officially start, gusto lang nato i-acknowledge ang mga tao na importante. Sila ang reason nga nabuo ning event.
Exciting kaayo and nalingaw ko kay pag entrance pa lang namo daghan kaayo musugat nga mga sales representative, unya i-offer dayon nila ang ilang mga pa-promo, ilang mga produkto.
Nindot kay si NCCC basta every year ginaabangan din namo ning Kanegosyo.
First time na ako diri ah. Medyo daghay mga promo, daghay mga padula, daghan ko yung mga buy one take one.
Nakales mi tapos daghan mi napalit diri karon.
Sa'yo binibigay serbisyong totoo, kami ang iyong
Very exciting kasi ganito palang environment ng NCCC when it comes to selling Kanegosyo. So I think it's very fun.
Lingaw siya even though nga igang, pero magtan-aw mi sa mga tao nga happy kay sila sa sampling sa amoang mga panghatag na freebies. Malipay mi magtan-aw sa mga tao na nanulod diri.
So far, busy and medyo daghan-daghan po ang amo ang mga customer nga nangabot since gahapon pa. And hopefully antod ugma.
So far, so good, and so far, so good din po ang sale.
Enjoy kay siya, daghan kag ma-met na tao, especially ang mga wholesaler. As in, kusog kay siya, bongga ang Kanegosyo kay daghan sila ang ma-save.
This Kanegosyo went so very good kasi mas maganda yung experience ngayon, mas smooth yung flow ng operation ng Kanegosyo sa ngayon.
Sa hanap buhay, kami ang partner mo.
Excited ko kay ginaabangan ako si Uncle Chito Samontina. Mao gyud among ginaabangan permanente every year nga maka-attend mi sa NCCC Kanegosyo Congress.
Actually sir, first time na ko na-meet si Uncle Chito. Nagbuhat ko og art para sa iya. Karon na jud ko nakaadto siya. Idol na ko siya, number one follower ko niya.
Maayong buntag. This is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Usa ka pribilehiyo nga maimbitahan ko dinhi sa atoang Kanegosyo Congress, no? Excited kaayo ko. Daghan kayong salamat.
Sa hanap buhay, kami ang partner mo.
Kilig jud kay ko kay lahi ra jud siya, gwapo kay siya sa personal. Ug salamat kay sa NCCC Supermarket kay tungod sa NCCC Supermarket kay nakita na pud nako akong bana.
Maraming maraming salamat sa mainit na pagsalubong sa akin.
Ako meron sa NCCC nga more blessings to come and more customers to come. And unta sunod tuig na po si David.
Kami ang partner mo.
Katulad po ng karamihan din nandito ay nagnenegosyo din. Siyempre, to make a living and to follow my passions in life.
Tara na sa NCCC. NCCC Kanegosyo.